So magandang araw mga idol. So ngayon ulit tayo nakabalik o update sa ating channel, YouTube channel. So may i-unbox tayo na binili natin sa online shopping dito sa South Korea. Bumili tayo ng kawil. So try natin buksan. So <clears throat> may magamit tayo sa ating pangawil sa next vlog natin. So may nakita na tayong spot doon kung saan yung nakakuha tayo ng mga <coughs> yung nanguha tayo ng talaba. So doon na spot yung nakita natin. So yun, bumili tayo sa online shopping na fishing rod. So tingnan natin kung maganda ba. So yung nabili natin fishing rod at saka yung jacket sa yung jacket na nabili natin. So ito yung susuotin natin pag mangawil tayo sa tabi ng dagat. Yun. Ayos mga idol. Ayos pala oh. Ganda oh. Oh, ganda pala. May ano siya dito. Takip sa mukha. Para siyang mask. Yung balaklava. Para siyang balaklava. Tapos may hood siya. May hoodie. Yan. Yung jacket na bili natin. Camouflage yung design. Pero yung kulay, parang gray, black. Gray, black at saka dirty white. So, yun ang gagamitin natin sa pagpangawil. So, siguro sa next week, pag wala tayong pasok, so, punta tayo doon. So, ito na yung kawil na nabili natin. Tingnan natin. Oh, liit ah. Wala ko malaki. Ang liit.
Ang liit mga idol. Hindi naman to ata to kawil eh. Oh, kawil nga. Pero maliit lang siya. Fishing rod. <laughs> Pinaka maliit na fishing rod. Yan. Ano ba to? Ang liit naman ito. Ang liit na idol. Ah, pero okay, pwede na to. Yan, mga 1 meter and 30 centimeter siguro. 1 meter. Hindi masyadong mahaba. Ah, pero okay na to. Yan. Hindi naman siguro yung malakihang yung mga isda doon. So, siguro sunod, bibili ako ng malaking gamit. Mas malaki pa nito. Mas maganda doon sa tabi ng dagat. May nakita din ako nung nakarang linggo <clears throat> na spot doon sa tabing dagat. Ito yung mga ano niya. Ah, ito. Ito yung lagayan ng nylon. Yan. Dito natin siya ikabit. Dito ito ikabit. Paano kaya ito i-set up? Parang ganyan siya. Ah. Ayan pala. So, hindi pa natin alam kung paano ito i-set up, pero no, hulugin ko to para malaman natin kung paano to gamitin. Kasi first time natin bumili ng ganito. Hindi ko pa alam kung paano to gamitin. Ano to, mumurahin lang to eh. Bumili ako nito mga nasa Kano sa piso man nasa 1,000, nasa 1,200. Sa piso nasa 1,200. Pero okay na to. Yan. So yung bago nating gamit. Bili natin sa online shopping dito sa South Korea. May ano dito, mga idol. Ito yung ano niya. Kawil. So, yun. May mga kawil dito at saka pamain. So, ito yung pamain niya. Yung gami na shrimp. Shrimp gami at ayan, mga idol. Masyadong malaki ata to. Gummy shrimp. Pero may na-order din ako. Hindi pa dumating. Parang ano din siya. Pamain din. So, ayan o. Ito yung pamain natin. Ang ilang piraso to. 1, 2, 4, 6, 8, 10. 10 na ganito. Tsaka tatlong ganito. Yung parang shrimp. Tatlong ganito. Tsaka apat na klase yata to eh. Tsaka lima ng ganito. Uod, parang uod siya, parang uod. So, may shrimp na kulay green. Tatlo din. So, yung kawil, ito lang ata yung kawil niya. Walang maliit, masyadong malaki. Hindi ko alam anong size nito. Ayan mga idol. Sobrang laki ata itong mga kawil na to eh. So, set up natin to. Siguro bukas. So, para magamit natin to sa siguro sa linggo. Try natin mga will sa linggo kapag wala tayong pasok.
Para may ano din tayo ma-upload, tapos may pag ano tayo, mapaglibangan kapag walang pasok. May mapaglibangan tayo. Yan. So ito yung seat. Bali seat to siya mga idol. So nasa mga 1,000. Nasa 1,200 yung bili natin sa piso. So 30,000 won yung bili natin. So may kasama itong maliit na packet. So try natin sa next week, mangangawil tayo doon. So set up lang natin to, no? Kasi hindi ko pa alam kung paano to i-set up. So yun lang mga idol. Kita-kits tayo sa next upload natin. So sana tuloy-tuloy na yung upload natin, no? Pag wala tayong pasok, subukan natin mangawil doon para may ma-upload din tayo minsan sa ating channel kasi sayang yung iiwanan yung channel natin eh. So monetize na, napakahirap bumalik sa umpisa. Ma-demonetize yung channel natin. So sayang yung mga pinaghirapan natin. So yun nga lang, wala tayong masyadong oras sa pag-upload kasi busy tayo sa trabaho. Minsan lang tayo makapag-vlog. So although meron ako mga video dito, pero kaso lang hindi na recommend sa ating channel kasi doon tayo nakilala sa buhay bukid o yung pagtra-trapping at saka yung buhay bukid nga. So matagal pa tayo dito sa South Korea, mga mag 2 years pa lang ako ngayong May. So bali next year May, patapos na yung 3 years na kontrata ko. Pero hindi ko pa alam kung baka ma-extend kami, ma-extend ako. So hindi pa ako pwede naman ako umuwi din dyan sa Pinas magbakasyon, pero hindi pa, pero yun nga lang, maikli lang yung araw. 2 weeks lang ako dyan pag magbakasyon. So salamat sa mga sulit na sumuporta sa ating channel. Kahit nandito na ako, so nag-abang pa rin kayo sa mga upload natin. So stay safe, God bless, and thank you mga idol.